Guys, <laughs> dumating na yung ano namin, order na Shein. Ang dami na, isang karton talaga. Isang malaking malaking karton. Yan. Pero ano kami nito maghati. Tatlo. Kumain pa yung kasama ko. Excited na akong mag-unboxing. Oh. Lagayan ng rails. Ang tibay ng matigas siya. Kasing tigas ng mukha niya. <laughs> Ayan, mag-unboxing ako ngayon. Pag dumating na yung kasama ko. Hindi pa siya dumating eh.
Kali. No?
Maliit lang siya.
Pero okay na yan.
Pero okay na to. Isa-isa. Isa lang yung sa akin.
Plastic din, hindi bato. Plastic din.
Mayroon naman, mayroong malaking yan dyan.
Yung malaking ano na.
eighteen yata yun. Mas malaki pa nito.
Pero bato.
Oh, bato.
Mas
Ano, ito talaga sandal.
Oh, alhamdulillah. Dali-dali na kami kumain.
Sabi ko, baka, oh, ay sandal. Ah. Nag-unboxing kami ng aming order sa Shein.
Akong magsuot.
Ito. I-ano mo doon lang. Yun sa'yo. Akin dito.
Eh, doon.
Ah, dito na lang sa akin.
Ay, dadaanan diyan. Iusap ko doon.
Ang cute nito.
Bakit ito maliit?
thirty-eight yan, di ba? Ah, thirty-six.
thirty-six yata o thirty-seven? thirty-seven.
thirty-seven.
Mm. Yung third.
Ang cute din, ah. Cute siya. Cute siya, ah.
Mm.
Tingnan ko muna ito. Ah. Ilan yung sa kanya?
Cute.
Hmm. Mayroon kang ano niyan?
Bibili ako school pants itim.
Ano to? Mga damit to, no? Oh.
Oh, city?
Nice.
Parang city. Si Mama.
Wow, ang ganda. Yeah.
Yung sando.
Yung sando niya. Uy, ang kapal. Makapal siya, maganda. Yung alaga ko nga, ano, yung alaga ko. Sa Shein na din siya nag ano. Ah, ito yung black. Parang, ano yung kulay niya. Ito yung black.
Kala niya, wala akong sandal na maganda. Parang,
Ito, isa sa akin ito, no?
tingnan mo.
Mayroon.
Maluwag yung dahon.
Ah, hindi. Sa'yo pala to, Dang, di ba?
Ah, kailangan tahian, maluwag.
Sa'yo din pala to. Ay, oh, maluwag.
Hindi.
Maluwag yung ano niya. Black, yung ano pala sa akin. Ah, ito yung sa akin, red.
Ah. Di, may sandal na ako.
Ito yung sa akin pala, Dang, red. Oh, malaki siya. Yeah! Mahilig ako sa red. Look, parang malaki.
Tama naman yan, Dang.
Ay, go, ano siya? Guma siya, hindi mag-slide, oh.
Uy, ang cute. Akala ko malaki. Ano lang lagyan nito? Ano?
Candy.
Candy?
Maggawa ng, ano, candy.
Ito yung isa nito kay ano, no? Diyan lang kay ano.
Ito yung sa akin.
Hmm.
Dito yung sa akin.
Grabe yung paa dun sa taas. So, isa din sa'yo nito, di ba? Sa akin din isa. Nasaan na yun?
Kala niyo hindi doble-doble si City?
Ito. Sa akin. Yan. Yung lipstick mamaya na yan. Ilan nga yung ganito mo daw? Dalawa?
Dalawa.
Mabug bakit mabug?
Maliit siya.
Ano nga yun? Large.
Tama lang. May damit kasi ako sa loob. Tingin nga ako sa salamin. Okay lang, si.
Tingnan mo daw na ano siya.
Okay lang.
Na, ya, na ano siya na hubo. Na ano siya.
Yung, yung pang ano.
I-ano mo to, i-ganon mo.
Sukat ko nga doon sa may salamin.
Ito na lang.
Hubarin ko yung t-shirt ko.
Ito na lang sa akin. Ha? Matagal to na ano eh. Ito, isa-isa din kami nito. Ano ko to? Tingin nga. Ano to siya? Para sa karne, oh. Ganito yung ano namin dito. Yung aming kalutuan. I-ano, i-ano ko lang ito pag mamaya. Matagal to na ano eh. Ito, isa-isa din kami nito. Ano ko to? Tingin nga. Ano to siya? Para sa karne, oh. Ganito yung ano namin dito. Yung aming kalutuan.
I-ano, i-ano ko lang ito pag mamaya. Ay. Ay, oh, okay lang siya. Ay, okay lang naman siya. Makapantal, maka-jeans ka. Ano kaya? Uy, ito lang pala siya. Ang liit. Akala ko kasi itong mga malaki. Maliit lang pala. Uy. Ang akala ko kasi ito malaki. Akala ko ito malaki. Maliit lang pala yun.
Hmm. Tingnan mo. Si
Mm. Pareho lang din siya. Pareho lang. Tama yung laki niya. Ano yun sa'yo? Ano yung sa'yo? Ano pa yung sa'yo? Uy, bakit wala na tong, ah, wala na siyang, ano? Bakit wala na siyang, siniksik na lang siya. Sana all.
puro itim. Puro itim.
Uy, dang, ang liit pala niya, dang. Wala. Nagkuha na maiwan ko bakit walang pink. Saan na yung pink niyan?
Baka nasa ilalim. Sa ilalim ng
Akala ko malaki yun. Maliit lang pala. Ano to?
ito yung thirty-nine.
Ah, sa akin to, no?
Ayan, thirty-nine.
Ex-, la extra large, malaki. Malaki siya.
Sa akin large.
Malaki siya.
Sa pinsan ko ito.
Maganda din yung ano, no. Hindi talaga ako nakabili ng ano. Maganda, maganda din, no.
Kasi ito sa kanya kasi malaki yung malapad yung paa.
Large.
Yan ang large.
Hmm. Ito yung large. Malaki yung paa. Maganda siya, oh.
Ay, yung ano natin.
eleven. Wala ako niyan. Ito ano kaya ito? Ah, sa ano? Sa'yo to.
Yung sa tuhod.
Hmm. Hmm. Sa'yo. Malaki. Di ba mayroong mga maliit nito?
Ah.
Wait lang. Dito ka muna. Tsaka ito. Kailangan natin yan eh.
Ito. Oh, wow! Ito yung mahal. sixty-eight ito. Cute, si.
Hmm.
Kala mo, hindi mahal. Hmm. Nagkakamali kayo.
Oh.
Kumikinang yung paa ni City.
Pag mahal, ganun talaga.
Pero malaki sa akin. <laughs> Kasi hindi naman sa akin binili.
Ito, ito sa ito.
Pero parang kunin ko.
Parang kunin ko. <laughs>
Magaan sa paa.
Ah, ito yung ano niya.
Uh-huh. Cute na.
Oh, maganda siya. Magkano nga yan?
sixty-eight yata ito.
Ah, ito pala.
thirty-eight kasi. Kung thirty-seven kasi ang kasya sa akin.
Ah, ito yung sa'yo.
Pero masuot ko rin. Bahala na. Kala ninyo, kahit binili ko sa inyo, hindi ko kunin.
Hmm. Ito sa'yo din eh.
Ah, ah.
Ilan na yan? fifteen lang yan or sixteen. Tapos i-off.
Kaya nga naubos yung pera ko.
Tapos i-ano na naman natin. Hmm, maganda din yun.
Dahil sa mga ano ko ito.
Ah, dito pala yung mga ano, ting-ting. Akala ko daw malaki siya daw. Ito lang pala siya, oh. Hmm. Ang cute. Pangbata lang pala siya daw. Lagyan ko na lang ng ano gamit ko sa
Pangbaunan yan ng pagkain.
pang ito yata yung sa akin.
Wala kang ganito, di ba?
Tingnan mo.
Malaki. Ay, maluwag siya.
Maluwag yung mga dahon, pero yung haba, kasya lang. Pero yung mga dahon niya, okay lang.
Yung mga pag ano niya, no, malaki, ma, ano na, ma, yung size kasi dito, kala nito, mataba kasi. Uy! Guys, mayroon na kaming pang ano, pang exercise.
Done. Hmm. Andyan na. Ah, okay na yan kahit maluwag.
Okay na. Oh, okay na yan. Eh. Hindi naman yan nahalata. Ito lang, oh.
Ayan na yung jacket ko.
Tingnan natin kung ano yung size nito. Tingin nga kung
one X L. Sa'yo yata. Ito yan. Sa akin X L.
X L sa'yo.
Oh, yan. Ano yan?
one X L. Parehas. Parehas na.
Oh. Tingnan mo.
May paano na tayo. Parehas. Ay, oh, tama. Parehas.